Ginsaway ni Senador Alan Peter Cayetano ang Department of Public Works and Highways sa kapaslawan nga ipaidalom sa preventive suspension ang mga opisyal nga ginadudahan nga may kahilabtanan sa ghost flood control projects. Sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee, ginpahayag sang senador nga may uh, ebidensya na nga nagapakita sa mga anomalya, lakip na ang paper trail kag mga litrato halin sa mga kontraktor. Ginpabutyag niya nga kung hindi dayon masuspende ang mga posible nga nagatabon sa kamatuoran, may tsansa pa sila nga magpana sa mga ebidensya. Gindugang pa ni Cayetano nga may sistema sang dokumentasyon kag quality assurance sa amo nga ahensya nga nagalabot tubtob sa level sang undersecretary. Ginpanawagan sa ahensya nga magpakita sang political will sa pag-atubang sang isyu.
Bakit mukhang exempted ang D P W H sa preventive suspension? Alam niyo po, si Senator Miriam Defensor, nilabanan niya yon dito because she was preventively suspended. Then she became senator. But ang argument niya is that uh, I cannot cover kasi wala na ako dun sa opisina na yon. But I heard kanina na walang na pre-preventive suspension. So in connection sa tanong ni Senator Bam, kung meron nagtatakip sa ghost, ha, in, wala pa tayo dun sa iba, sa ghost, pero hindi siya preventively suspended, then he or she will have time. Second, second point lang, and I'll stop there because nakapila naman yung iba. Ito, Sec, sinubmit nyo sa amin eh. D P W H protocols for ensuring the quality of safety infrastructure projects. According sa makapal na memo na to, from the Nash Central Office all the way down to the D E, meron na silang quality control.
Gingisa naman ni Senador Rodante Marcoleta ang Department of Public Works and Highways bangod sa ginapahayag nga kakulangan sang koordinasyon sa River Basin Control Office, isa ka ahensya sang gobyerno nga may mandato nga isahon kag i-integrate ang mga flood control project sa pungsod. Nabalaka si Marcoleta bago daw hindi kaupod ang River Basin Control Office sa kabug-usan nga proseso sang pagpatigayon sang flood control projects. Suno sa iya, bisan mitlangon sang ahensya ang one hundred River Basin, wala ini sang pulos tubtob nga hindi ini integrated sa isa kag isa. Dugang niya, ang amo nga opisina may mandato nga i-integrate kag i-harmonize sa mga programa kag resources sang gobyerno para sa safe kag matinlo nga supply sang tubig kag epektibo nga pagdumala sang flood control sa bug-os nga pungsod.
Kahit isang daang river basin ang babanggitin nyo sa amin, until and unless they are integrated with one another, which is the mandate of this office, walang mangyayari. Ang laki pala ng mandato nitong opisinang ito. Kumbaga, yung palang pinaka susi ng lahat ng ito. Gawa na kayo ng gawa ng project, D P W H, D B M, bigay naman kayo ng bigay ng pondo. Pero yung, yung opisina na merong pananagutan na pag nai-integrate Ikonekta lahat ng inyong ginagawang flood control. Natutulog pala, hindi, hindi pala nyo kinukonsultan, hindi pala kayo magkakakilala. So talaga pong walang mangyayari sa lahat ng project. Dito,
Unfortunately, Your Honor, I think uh, this is one of the challenges that we have to, to face, you know. Uh, co- coordination.
I'm not about to ask you about the challenges. We have.
Yeah, the coordination actually.
We have challenges.
Nabalian si Senador Rodante Marcoleta kag ang nangin sabat man ni D P W H Secretary Manuel Bonoan.